Mismo ni Secretary Solidum kahapon, di ba? Bago ka maglaan ng pera sa proyekto, yung proyekto napag-aralan.
Pag-aralang maigi.
<clears throat> So, dito mga kapatid, lumalabas na naman, opo, na supplier-driven. Meaning, basta magpatayo ka dyan, DPWH daw po ang in charge, para na naman sila makakickback doon sa kontrata. Ito na naman yun eh. So, itong sila DBM guys, anak ng... Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah, pero ito ho coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya na trilyong piso, magbubuwis ka na naman.
Ang kapal ng mukha nyo!
At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo! Itong <clears throat> tungkol dito po sa mga health facilities nito.
Inaabangan ko rin yan eh.
Pero bago po ito at ang ating mga importante mga mensahe, ako yung magpapasintabi lang, girl, ha?
Mm. O sige.
Kasi kinikilabutan ako dito sa balitang ito eh.
Mm.
Hindi po naman lahat ha, at ako po'y humihingi ng pangunawa sa baka po masyadong masakit na salita, no? Kayo ba'y talaga bang sukdulan ng kawalangihaan ninyo? Mawalang galang lang po, sorry po, hindi naman sa lahat. Kayo ba'y manhid? Kayo ba'y walang pakiramdam? Kayo ba'y insensitive? Nagpapanukala ngayon na naman ang Kongreso. Napatawan po ng mula 6 hanggang 12%. Kumbaga, dagdagan pa yung kasalukuyan pong mataas ng buwis, kakataas lang nito eh. Doon po mga kapatid, sa sinasabi nga na matatamis na inumin natin, okay po naman nga sana. Diba? Pati po itong ating 3-in-1 na kape. Nagtaas na po sila ng buwis dito eh. Gusto ho nilang gawin na mula 20 hanggang 40% yung pong buwis dito. Ang adhikain nila para daw mabawasan yung kumukonsumo ng mga matatamis na inumin. At ilagay daw sa PhilHealth yung pera. Ang ganda po ng inyong press release eh. Diba? Para sa kalusugan ng mga Pilipino. Mawalang galang lang. Ano po? Katataas lang ng buwis nito. Napakinabangan ba namin to? Eh yung PhilHealth nga, sino ba ang nag-aproba para payagan, ha? Para payagan sila Ralph Recto, ha? Itong sila DBM guys.
Amenah Pangandaman.
Diba? Sino ba para payagan po ang DOH at PhilHealth Management, ha?
Oh.
Naghahasain yung halos 90 bilyones na pera natin?
Mm.
Kayo eh, doon sa probisyon ng GAA, binigyan nyo ng kapangyarihan ang tanggapan ng presidente. Kaya kinuha nga po eh, kung hindi pinahinto ng Supreme Court, naubos na ho sana yung halos 90 billion, di ba?
Oh, 89.9 yan. Di namin makakalimutan yan.
Di ba kawalanghiyaan na po ito sa atin? Di ba? Hindi ka ba naiinsulto?
Ito nga po pinag-uusapan yung ninanakaw ninyo eh. Tapos magtataas pa kayo ng buwis? Para daw sa PhilHealth na naman. Anak ng...
Ay
Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah. Pero ito ho coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya.
Ang kapal ng mukha niyo!
Na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo.
Anak ka ng Nanggigigil ako eh.
Sorry girls, sa mga masakit pong pakinggan na salita, ako po'y humihingi ng pangunawa. Sorry po ah. Sa bagay, eh, pag sinabi natin kawalang hiyaan, eh, makapal na po yung mga balat nun, di ba?
Bakit?
Sobra. Eh, sa bagay, kung ikaw naman talaga eh, nakakahinga sa ilalim ng tubig, eh, kapal talaga ng balat mo.
<laughs> Buwaya yarn.
Kung kaya mo huminga sa ilalim ng tubig, <laughs> kaya ka walang, di ba, kaya wala kang reklamo sa baha.
Oo. Oo naman.
Alam nyo, sandali lang po ah, oh, dito lang po, bago tayo kumambyo ho dito. Marami po sa atin, yung kape na 3-in-1, nilalagyan na ho ng kanin eh. Pansabaw sa kanin eh. Pantawid sa gutom eh. Tapos bubuwisan niya po ng 40%. Hindi ba? Tapos ang kanilang pasakalye, because they care. Sila daw po ay nagmamahal sa atin, sa ating kalusugan. Oh! Langya itong mga taong ito talaga, di ba? Niloloko na naman tayo eh.
Mm.
Di ba? Hello? Gusto nyo magtaas na naman ng buwis para may manakaw na naman kayo.
Aray ko po. Mm. Bato-bato sa langit.
Magpaka totoo tayo.
Oo nga, sabi mo nga kanina.
Gusto nyo dagdagan na naman ito para po may nakawin na naman kayo.
Oo. Oo. Mm.
Eto,
Hashtag ikulong mandalambong. Ano yung sinasabi mo kanina?
ano alin?
Gusto niyo bawasan konsumo ng Pinoy sa sugar, pero ang dapat bawasan ay ang kanilang kupit. May tama ka.
Bawasan nyo pagiging adik nyo sa pera. Mabuti pa po yung adik sa droga may rehab. Sa mga adik na tulad ninyo, walang rehab yan.
Anak ka ng pu!
<laughs> Ano?
Sobrang on point lahat ng sinasabi mo eh. Kuhang-kuha mo.
Sobrang on point naman talaga.
It's really on point. Kuhang-kuha mo ang gigil ng mga Pilipino.
Ay, sorry.
Lahat ng mga gusto naming sabihin, nasabi mo ng lahat.
Ay, sorry po. Ako yung humihingi ng pangunawa kay Ma'am Jane, ha?
Oo.
Opo, sa ating mga bossing dito.
Mm.
Pero bawal magmura. Di ba?
Oo naman.
Masakit lang hong pakinggan. So, kayo pong gusto magmura, ayan, magmura na kayo ngayon.
Anak ka ng pu!
Ay, sorry talaga. Hello, mamaya po, ah. Panginoon Diyos, ito nang...
Sige, tuloy mo.
Ito lang, ito lang. O, sige, ito ho, ah. 8:41 in the morning. Ito po. So, nabanggit sa hearing nito hong sa lower house, no?
Ay
400 out of 600 special health centers. Ang sabi po dito ni ASEC, ano pangalan niya kanina? Domingo. Ang tawag daw po dito ay Super Health Center. Wow!
Ang halaga po nito ha, sa GAA, tatlo ho ito. May 8 million, may 10 million, may 12 million. Ipagpalagay na po natin, inaamin ng DOH na doon sa naipatayo, ito po ay 2023 na record at COA report ito eh. Doon po sa 600, 400 po mga kapatid ang hindi nagagamit. Nakatenga lang. Ipagpalagay natin, girl, magkano ang kwentada mo dito? 400 ito. Ipagpalagay na lang po natin na 8 million ang bawat isa. Magkano to?
Kung 8 million times 400, 3.2 billion pesos.
<clears throat> Nakita po ninyo. Tanong, sino may kagagawan nito? Ah, hindi daw po DOH. Sinasabi, insertion na naman ang karamihan dito. Ngayon lang lumitaw.
Sus, eto na.
Okay, insertion. So bakit nangyayari na walang tao? Sabi po ng DOH, kasi dapat dito ho, merong Memorandum of Understanding kung saan po naman mga kapatid, sasabihin po ng DOH, o sige, kami magpapatayo ng facility, bibigyan namin kayo ng gamit. Malaking bagay ito ha, health center ito eh. Pero yung tatao dyan na health worker sa LGU. Paano naman nangyari na nagpatayo ka, kung ikaw yung LGU, magpapatayo ako ng health center tapos hindi ko naman lalagyan ng mga health workers. Ito yung sinasabi nga mismo ni Secretary Solidum kahapon, di ba? Bago ka maglaan ng pera sa proyekto, yung proyekto napag-aralan.
Pag-aralang maigi.
<clears throat> So, dito mga kapatid, lumalabas na naman, opo, na supplier-driven. Meaning, basta magpatayo ka dyan, DPWH daw po ang in charge, para na naman sila makakickback doon sa kontrata. Ito na naman yun eh. <laughs> Anong, ito na bulgar na may Discaya contractor din.
Merong Discaya, yes.
O,
Sangkot nga po ang St. Gerard Construction ng mga Discaya. According po yan kay COA Supervising Auditor for DOH Amir Gamama. Ang unang proyekto, 133 million pesos, Zamboanga Sanitarium Project, na iniwan po. Pero 98% complete naman. Yun nga lang, di na tinapos.
IT, good morning.
Yung 22.45 million pesos naman na DOH Satellite Project sa Zamboanga del Norte under St. Gerard Construction, natapos naman po. Pero hindi ginagamit bilang health center. Ito ginagamit po bilang classroom ng Mindanao State University.
okay. Yan, di ba? So mga kapatid, oo, magkano ang total nito?
Itong 133 at saka 22.4
Hindi. Itong 400, oo, kung sa 8 million ang isa.
health centers. 3.2 Billion pesos. Kung 400 times 8 million.
Okay. DOH budget po ito. Ulitin ko lang ha, hindi DOH Hospital ang Heart Center. Pero kung pupunta ka ngayon doon para sa iyong pagpapa-opera sa iyong puso, baka ang schedule mo March na next year. Sa kawalan po ng operating room. Pupunta ka sa PGH, pupunta ka sa government hospital para sa MRI. Ang report nga dito ni Ma'am Ruth, di ba? Abril na next year, yung available slot. Sa kawalan po ng equipment, nakita mo itong mga, <laughs> hindi ba?